Okay, ngayon naman po dumako tayo sa paggagawa po ng supot. Ah, ang, ang supot po, isa po siya sa magandang training ng opisina po namin kasi ang supot po, hindi niyo na po kailangan maghanap ng market. Kami na po mismo yung magiging market niyo. Yung mga gagawin niyo pong supot, pwede niyo po sa aming ibenta.
Wow.
Opo. Basta po, ah, quality or... Kasi sa paggagawa po ng supot, may mga reject po.
Mm.
Ah, ngayon, ngayon po, tuturo namin sa inyo kung paano magtabas, kung paano maggawa, at yung mga reject na hindi namin tatanggapin. Tapos paggagawa po ng supot, etong papel lang po na ito yung gagamitin natin. Ito lang po yung kukuhanin po namin. Ano po? Kasi ang papel, opo.
So, sa inyo nanggaling yan po?
Ang papel po kasi natin, ma- matibay po siya, makapal. Sa isang sa isang buong papel, three ply po siya. Kaya yung isang ganito, marami po kayong magagawa. Talagang kikita po kayo. At pagtatabas po ng supot, kung matututunan niyo po siya, konti lang po talaga yung masasayang na papel po natin. Opo. Kailangan din po natin ng supot molder. Ang supot molder po natin ay may one kilo, two, three, five, at ten kilos. Yan po yung mga bawat sukat. Bawat sukat po may uh, paraan po kung paano po tabasin. Yung papel nga po pala natin, pinaglagyan po siya ng skim milk. Kaya makaka-encounter po kayo na uh, medyo madumi or may mga dikit-dikit na gatas.
Hmm.
Ang gagawin niyo lang po, pag may nakita kayong gatas na dikit, kukutkutin niyo lang po ng kutsilyo. Or makaka-encounter din kayo yung talagang matigas na gatas po. Babasain niyo lang po siya. Tapos, hahayaan niyo lang po siyang basa. Then mamaya, kuskusin niyo na po na gano'n.
Ah, okay.
Kahit basain niyo po kasi siya, uh, babalik pa rin po siya sa dating ano niya, texture niya. Kailangan din po natin ng kutsilyo at gunting para nga po pantabas. May nagtatanong po kung pwede po yung cutter, pero mas advisable po kutsilyo. Kasi yung cutter po manipis. Pag, opo, ito po makapal.
Kasi makapal po. Ano?
Kailangan din po natin ng paste. Pero po kung kayo ang gagawa, magluto na lang po kayo ng paste para mas makatipid po kayo. Marunong naman po kayong magawa ng paste.
Okay lang. Oo.
Ano po?
Kailangan nyo rin ang mukha.
Ginagawa ng gulay.
<laughs> Yun po. Kailangan din ng basahan para po pag may excess na paste, pangpunas po, hindi po kasi kailangan ng kamay kasi madudumihan po yung ating papel.
May pang...
Kailangan din po ng use na toothbrush para po pagkuha ng paste.
Oo, tsaka toothpaste.
Huwag niyo nang ibabalik yung toothbrush sa ano
Konsi.
Huwag niya na ibabalik sa
niyo,
Pagka masaya
lagay.
sa lagayan.
konsi, gaganon mo.
Ayun po. Ay, sa paggagawa nga po pala ng supot, di ba ito may sulat po siya. Nasa loob lang po talaga siya lagi. Isa po sa reject, kapag po itong sulat, nasa labas. Isa rin po sa reject, kapag yung ginawa niyong supot ay may amag. Bakit po nagkakaamag? Kasi po, kapag hindi po siya tuyo, pinagsama-sama niyo na po siya. Kailangan po, kapag nagawa po kayo ng supot, isasampay niyo, bibibilad, or iyaha, kahit ihaya niyo na po ganyan.
Binibilad. Binibilad.
Malalaman niyo naman po kapag tuyo na siya, pag matigas na po siya.
Tsaka niyo po siya i-layer. Tutulog naman po mamaya kung paano yun. Ngayon po, umpisa na po natin kung paano po yung tamang pagkakat sa one kilo.
So, tuturo na namin sa inyo kung paano pag-cut ng bawat sizes. So, sa one kilo, so nakita niyo po yung mark na to. So, ito po yung ating gagamitan ng kutsilyo. So, ganito na rin po natin. Huwag po masyadong madiin para hindi po siya tatagos dun sa pinakailalim. So, yun finally, pwede na natin siyang kailangan po matalas po yung kutsilyo niyo, yung gunting para
Interesting. Dating ako.
dahan-dahanin lang po natin para hindi po siya masira.
Ay, sira na. <laughs>
Dahan-dahan lang po ka.
Oo nga.
Isa po kasi may ma-encounter talaga po, talagang maliit yung
Oo, oo.
Nasupot.
kaya tiyaga lang po talaga.
Lalo na po pag nagtagal na siya nakastock yung papel. Alam ko, dito sa Los Baños, bawal ang akilat natin yung sobra para mapantay siya dito. So, tiklopin natin siya sa gitna. So, once na natiklop na natin, kakat ulit natin siya. So, yung advantage ng matalas ang kutsilyo, isang slice na.
Oo, kaya.
Dire-diretso lang. So, yun po. So, pag nakat natin, set aside na muna natin yung isa. Tapos ito na po, hanapin lang natin or ito dito natin kakat siya sa pinagdugsungan. So, ito yung pinagdugsungan, dito po natin gakat siya. So, dito naman sa paggawa ng papel, hindi naman kailangan na tuwid na tuwid yung pagkat mo, ano? So, hindi na siya mahalata kung diretso. So, ibuka po natin. So, tandaan niyo po, itong pinaka matigas na part, lagi natin iuhuli. Tiklopin po natin ganito. So, susukatin na po natin yung dito sa huli.
Pang, isa, pang ilang kilo yan?
one kilo po.
Yan. For one kilo.
Ay, isang
So, lagyan po natin ng allowance dito sa pinaka-base ng supot, sa puwitan ng supot, one half or two inches.
Tama.
Na allowance. So, para hindi po tayo sukat na sukat kada gagawa, tiklopin po natin para isang diretso cut na lang tayo mamaya.
Kaya kailangan po ulitin nyo.
Okay.
So, hindi lang po siya sakto. Minsan meron sakto, minsan may kulang. Katulad ito, konti lang yung kapos.
Pwede na.
Yan. Yes. So, meron pala naman dyan. Tuturo sa inyo ni Jenna kung paano natin gagawin yan.
Kapag may kapos po kayong uh, naka sa papel po natin, mabilis lang naman po siya. Tatanggalin niyo na po siya dahan-dahan.
Kasi magagamit niyo pa po to para dito rin sa one kilo. Di ba konti lang po yung kapal niya. Ayan.
Mm.
Half inch lang po ang dugsong po natin. Ano, dito po manggagaling yun. Hindi po pwede yung dugsong ng dugsong. Dapat isang dugsong lang po kasi matigas po yung papel natin. Hindi po siya magiging maganda, magiging reject na po siya. Po, basta isang dugsong lang po. Yan, tatanggalin lang po siya.
Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan bigla.
Dahan-dahan din lang. So, magagawa po natin dito sa one kilo, sa ganitong klase papel ay twenty-four pieces. So, yung,
Doon sa isang supot na three ply.
Sa isang ganito po, sa isang buo.
ito, yung ganito po.
Oh, sa isang libo.
Ah, madami.
Ah, uh, kasi yung ten kilos po na bawat binibili sa amin, ito po ay, ang bilang nito is thirty-nine to forty pieces na ganito. So, kung twenty-four times thirty-nine or forty pieces, so alam nyo na kung ilan yung magagawa nyo sa one kilo. Ano po? So, ganun po siya. So, sa yung kalahati po, ganun din po, same process. Ikakat nyo lang dun sa pinakatuksungan. So, katulad po nito, merong medyo may konting damage na. So, ang gagawin nyo dyan, mahanap na lang kayo ng paraan kung ano yung kakasyang uh, size, no po, para maparami natin yung ating gagawin supot. So, halimbawa, hindi na po pwede, pwede gagawin natin siyang kalapad. So, kasi bawat size o bawat ano na gagawin natin supot, may malapad po yan. Ano po? Sukat kasi titiklopin po natin para isang diretsong cut na lang po tayo, ma'am.
For two kilos naman po yan.
So, magagawa niyo pag two kilos ay fifteen pieces.
Ah, fifteen pieces. Oh, mas malalaki.
So, may sobra po. Ito yung ka po. So, dudugsungan po natin.
Mhm.
So, ganoon po, ikakat lang natin siya. Yan na. Ito, medyo pangit. O, kung gusto nyo, gupitin nyo para mas maganda.
For five kilos naman yan.
So, mag-overlap lang po tayo ng one inch. one inch lang po, okay lang po yun. Or one and a half. Depende po sa inyo kung gusto nyo talaga matibay. So, ganun lang po siya. Ayan. So, pagkasukat, kakat ulit po natin ito isa.
Mm.
So, yun ang final. So, yun na po yung pinakasukat ng ating
Pang five kilos.
five.
five. So, explain ko sa inyo dyan na kung sobra. Itong sa sukat ng five kilos. Kakat nyo lang po dito sa ano,
Kailangan
ito na po yung kasukat.
Sakto na yan.
Sakto na po. Alisin nyo lang po yung matigas na part. No? So, huwag niyo po itatapon yun kasi pwede po natin gamitin na panakal. Okay po. Ang gagawin natin, pag three and ten, kakat lang po tayo ng konti dito. So, yun po yung magiging uh, daan para matanggal natin yung pinaka-rectangle. Ito po yung tatanggalin natin, rectangle. Ano po? So, yan.
So, three and ten.
So, three and ten po.
So, bukan nyo lang po siya para hindi ma makapal po kasi yung tatamaan nyo.
ten kilos.
Cut nyo lang po sa gitna, cut nyo sa both sides. So, yun na po yung sakto. So, pag six, uh, ten kilos naman po, ito po yun.
Ah, six kilos.
Ano lang po siya.
Ito, ten kilos.
Sakto na siya.
Sakto na.
Sakto lang. Okay. Wala nang, hindi na tututuin.
Wala nang ano.
Pag three kilos, saka na.
Pero pag ay ano,
Tsaka three and ten, three and ten.
diretso na.
So, gagawa na po tayo ng supot. So, aga, sample po natin ay five kilos. So, halimbawa ito, nalinis nyo na po, ano? So, dapat po, ito po ay palagi nasa loob.
Next loob.
So, pag nilabas po siya, reject. Pero pag reject naman po, pwede niyo pong idalhin sa, ibenta sa hardware. Kasi ang nilalagay ng mga pako, so hindi naman pagkain.
Ah. Mm.
Ano po?
Gagawa na ng support.
Ayan. So, gagawa na tayo ng supot. So, paglalagay po ng uh, pandikit, dapat po ay dulo sa
Dulo. Ito yung purpose ng toothbrush na gamit.
Oo. Kasi po, pwede na po yung ano, paintbrush. Kaya lang, habang uh, tumatagal yung paintbrush, naghihimulmol.
Tama yun. Hindi.
Ah.
Ah, naalis na kasi pandikit to. So, nagiging sticky na yung ano.
Mm.
So, pag toothbrush, matagal lang. So, huwag kayong magtitipid sa paglagay po ng pandikit. Kasi importante po yung pandikit para hindi agad. So, dito, niyo po hawakan sa gitna.
Para madikit.
Saka dito. So, huwag po masyadong baka batakin, no? Yung alalay lang para hindi po siya masikip or hindi siya madali, uh, mahirap, mahirapan tayo mag-alis sa hulmahan. So, ganun lang po siya. So, yung hindi nalagyan, lagyan po natin.
Para lapat na lapat.
So, gamit po yung basahan para magupitan natin ang ito.
Ma-flat.
At the same time po, uh, nalilinis natin.
Mm.
Ayan. So, ganun po. So, pagtitiklop naman po, dapat po ay pag ganito. No? Para hindi po siya reject. Dito po sa side.
Maganda talaga yung Oo.
So, itaas po natin. Tapos po, itiklopin po natin ganito.
Sino pa po attendant?
So, ganun din po sa kabila. Tiklopin natin.
Sino pa?
So, bakit po natin tinitiklop? Para po siya ay magsilbing stopper.
Pagka, sa'yo na.
Kasi pag po tinidikit natin ito dito, nataas po siya. Ano?
Ate
So, gaganon po natin. So, pag
Tamang eh. Puro ah.
pagsusukat naman po ng ano, kaya huwag niyo po tatapon yung mga nasosobra yung papel. Kasi po ito ay gagamitin natin sa pag pangtapal.
Ilalim.
Ano po?
Tapal.
So, may tamang sukat naman ano, paggawa ng panapal. So, ganito po gawin natin. So, dapat po may allowance kayo dito ng half inch. Half inch. So, na po.
So, bawat na titira niyo pong ano, ganito, gawin niyo pong panapal, ano, ano, tabasin niyo na po lahat para pag nagagawa kayo, diretso, diretso na po, no?
So, pwede nang tabasin siya ng tabas.
So, yan po. So, yun na po yung half inch. Tapos po dito, dapat po ay sakto lang. Huwag pong susobrahan kasi pag tiniklop po natin dito, papangit na yung forma ng ating kuwitan. So, sakto lang or medyo kapos, okay lang yun.
So, lahat ng gagawin, kailangan may ganyan.
Opo, kasi lahat po ng tatabasin natin, ano, may ambag po yan.
Ah,
May ambag po talaga siya.
So, pwede, pwede rin pala para mas mabilis, tumabas na ng tumabas.
Oo, yun na nga.
Opo, yun po yun.
Ta tatabasin mo na
Halimbawa, buong araw, magtabas kayo.
Oo.
So, paglalagay po ng pandikit, dito po tayo maglalagay ng pandikit. Hindi po mismo dito sa panapal. So, halimbawa, yung panapal nyo, merong sulat, nakailalim din siya, nakatago din. Ano po?
Yung
So, halimbawa, uh, meron pong ano dito, sa pagtitiklop po. Halimbawa, ito may sira. So, ito yung una, una, unahin natin itiklop, no? Kung may sira.
Para ma-shine siya.
So, since pareho naman siyang, siyang okay, kung saan kayo una nag, una may dinikit, ito po, ito, dinikitan natin. So, ito po yung unang titiklopin natin. Ha?
tupi niya sa gitna.
Ah, dun sa kabila.
Sa parang may pizza na.
Dun muna daw ang una.
So, medyo kakapalan na natin ng pandikit dito. Saka natin. So, dapat paglalagay kayo, alalayan nyo dito. Ganun po. Tapos saka nyo bitawan.
Para maganda yung kantuhan, ano?
So, dapat po maganda yung kantuhan ka.
Okay.
So, sa kabilang side.
Pangalan ko. Ah, pangalan ko sa Kala ko mali kasi yung nalagay. Kaya rin ako sa
So, so nakita nyo? No?
Ayun.
Matibay po yung pinaka. So, gamit po yung basahan. So, maraming gamit ang basahan. Pang flat, pang ano, pang yan. So, dapat po, bago nyo alis, alsahin sa ano, alisin din sa hulmahan. So, medyo ganyan-ganyan yung mga side. So, gamit din po yung basahan, dapat po, ganituhin niyo siya. Para, ang purpose naman yan, para pag tinuklop natin, kasi papantay natin yan sa pagkabilang ano.
Ano rin ba sa munisipyo?
So, pag inalsa niyo po, hindi na kayo maliligaw kung saan saan titiklopin.
Tapos,
So, maganda po hindi masyadong mahigpit, di ba? So, ito po yung pinandaan natin, no? So, madali natin siyang ganituhin, dulo sa dulo para litaw yung pinaka-kanto.
Mm, ayun. Kanto, pinaka-fix.
So, pagtatapatin natin siya, ganito lang. Medyo i-press natin ng konti kasi bukas siya. So, ganun din po siya. So, yan. So, medyo i-ano natin siya. Gamit pa rin yung basahan.
Para ma-flat.
So, yan. Pag, pinag, pag magtitiklop naman po kayo, make sure na walang ano dito. Titingnan niyo po kung walang natiklop.
Kailangan eh talaga.
So, yan o. Kung saan tayo na unang nag, ano, kung saan yung duksungan, dito natin siya titiklopin. So, ganituhin niyo lang po ng inyong daliri. Tapos ganituhin niyo po, i-flat niyo ulit ng basahan. Yan. So, yan. May supot na tayo. Pero po ito ay basa pa. No? So, ang cost ng pag-aamag natin, pagka hindi, hindi natin pinatuyo ng masyado.
So, pipilin pa.
No? So, madali lang po siya patuyuin.
Hmm.
Isampay ninyo or ihayang niyo yung pag ganun. No? Huwag niyo pagpapatong-patungin kasi hindi makakasingaw. So, yun ang cause ng nagkaroon siya ng amag.
Amag.
So, pag nagkaroon ng amag, pag inalis mo siya, may mark pa rin siya. No? May mark pa rin siya.
Hmm.
So, pagka ganun, reject po siya, dalhin niyo na lang sa ano, sa hardware.
Sa mga hardware.
So para may mga rami, halimbawa yung pang limang kilo, kung pagawa na ng maraming molde.
Mm.
No?
Pwede rin po. Kung gagawa kayo, kung gagayahin niyo po, dapat po talagang sakto, no?
Pwede rin.
Kasi may gumaya po kasi uh, bali-bali ko. So, yung po, yung po ng supot, hindi maganda.
Ah, kailangan
Oo.
So, dapat talaga pulido yun.
perfectino.
Pero meron din kayong nagpo-provide.
Pulido yung ano.
Hindi eskwela.
Opo, sa amin po nakakabili nito.
Oh, sa inyo nag-order.
K B yung paggawa.
Ah.
Ang halaga po nito, six fifty to seven hundred pesos na ngayon.
Isang set na po
Isang set na
Isang set na po yun, yung
iyon?
yon. Isang set na po yun.
gano'ng kompleto na.
Ah.
Tapos po, ang papel namin is twenty-four pe piso, uh, pesos ang isang kilo.
Isang
So, pag nagbaba po kami, ten kilos.
Ah, isang kilo.
Ma'am, may ano ba yan? Label para kung ilang kilo.
Ah, malalaman niyo lang po, kape, may, kasi ito five
Para, para alam natin.
ano yan?
kilos po.
From two, three,
Ayan po.
one, two, three, five, and ten.
one, two, three, five, and ten.
five, five lang yung sukat ko.
Hmm.
Para paggawa natin ng uh, molde.
Sige po. Pagka meron po dito, halimbawa, hindi pantay, ikat nyo lang po ng konti.
Hmm.
Huwag masyadong kalakihan, no?
Ah, okay. Pantay. Ma- Maano na kasi yung size.
Yung na, as long na mapantay lang siya ng konti. No? Yan. So, yan po yung, yun po yung bilihan ng ano,
Per uh,
Ah, one hun sa ah.
sa binabagsakan namin. Wala po kami pieces.
one hundred pieces.
one hundred
fifty pesos.
fifty pesos.
pieces, fifty pesos.
Pagka naman two kilos is eighty pesos.
Kilos.
Pag three kilos, eighty-five. Tapos yung five kilos is one hundred pesos.
five kilos.
Yung pinakamalaking size, one hundred sixty.
Ah.
Yun po yung presyo.
Yung ten kilos.
So halimbawa, ito po yung bilihan namin. Halimbawa, wala pa kayong market, wala kayong mapagbasakan, uh, kukunin namin sa inyo, yun po yung presyo talaga.
No, wala po kami tubo doon. Pero in, just in case na magkaroon kayo ng sariling market, dagdagan niyo po ng presyo.
Ah, pwede naman.
Oo, pwede po yun. Uh, halimbawa, yung five kilos, ay yung one kilo, dagdagan niyo ng twenty.
Mm.
thirty pesos. So, lahat po ng size, ganun yung gawin ninyo.
Pwede.
Siyempre, yung mga kukuha sa inyo, tatawad naman yan. So, pag halimbawa, seven, eighty binigay ninyo, hindi pwede ba tumawad, maging seventy na lang. Okay na yun. Lalaki na rin po. Kung halimbawa po yung, two, yung ten kilos is two hundred forty pesos, tapos po, uh, sinunod nyo yung tamang pag uh, gupit. Sinunod nyo yung tamang ipagturo namin sa inyo. So, magtutubo po kayo doon sa two hundred forty, mga two hundred pesos, two hundred ten, yun po yung kikitain.